In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom! Aleichem! Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong Amang nasa langit. Kaya nga, kapag naglilimos ka, huwag mo nang ipagkamaingay ito, katulad ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw doon sa sinagoga at sa mga lansangan. Ginagawa nila ito upang purihin sila ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kung naglilimos ka, huwag mo nang ipaalam ito kahit sa iyong pinakamatalik na kaibigan, upang malihim ang iyong paglilimos. At gagantian ka ng iyong Amang nakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. At kapag nananalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapagpaimbabaw. Mahilig silang manalangin ng patayo sa mga sinagoga at sa mga panulukang daan upang makita ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag nanalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Saka ka manalangin sa iyong Amang hindi mo nakikita, at gagantihan ka ng iyong Amang nakakikita ng kabutihang ginawa mo ng lihim. Kapag nag-aayuno kayo, huwag kayong magmukhang malungkot tulad ng mga mapagpaimbabaw. Hindi sila nag-aayos upang malaman ng mga tao na sila'y nag-aayuno. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Kapag ikaw ay nag-aayuno, mag-ayos ka ng buhok at maghilamos upang huwag mapansin ng mga tao na nag-aayuno ka.
Ang iyong Amang hindi mo nakikita ang siya lamang nakakaalam nito. Siya nakakakita ng kabutihang ginawa mo ng lihim, ang gaganti sa iyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa pangalawang Korinto, sa mabuting balita ang tema, ang gawain ng mabuti ay hindi pakitang tao, kundi taos-puso para sa Diyos. Ang mabuting balita ngayon ay paanyaya ni Jesus sa tahimik at tapat na kabanalan. Ang limos, panalangin, at pag-aayuno ay hindi para sa pansariling papuri, kundi para sa pagluwalhati sa Diyos. Ipinapaalala sa atin ni Jesus na ang mga gawaing ito ay hindi dapat maging palabas, kundi bunga ng tunay na ugnayan sa Ama. Sa unang pagbasa sa pangalawang Korinto, ang bukas palad na nagbibigay ay pinagpapala ng Diyos. Ang nagtatanim ng kaunti ay mag-aani ng kaunti, at ang nagtatanim ng sagana ay mag-aani ng sagana. Pinapaalalahanan tayo ni San Pablo na ang Diyos ay natutuwa sa mga nagbibigay ng taos-puso, hindi napipilitan. Kapag tayo'y bukas palad, hindi tayo nauubusan. Bagkus, tayo'y pinupuspos ng biyaya upang lalong makapagbahagi sa iba. Bilang Romano Katoliko sa panahon ngayon, sa gitna ng makabagong panahon, maraming tukso ng pakitang tao. Ang pagbabahagi sa social media upang purihin, pag-aayuno, ngunit ipinapakita o panalangin na puno ng ingay, ngunit kulang sa puso.
Halimbawa, ang pagdodonate sa mga nasalanta ng bagyo, ngunit may kasamang selfie para sa likes. Pananalangin sa live stream, pero kulang sa personal na panalangin. Pag-aayuno, pero nagrereklamo sa gutom at pinapakita sa iba. Ang tugon natin bilang simbahan, tinuturuan tayo ng simbahan na laging suriin ang ating intensyon. May mga basic ecclesial communities, online rosaries, at outreach na ginagawa ng tahimik pero makabuluhan. Binibigyan din ang personal na conversion, hindi lang panlabas na pagkilos. Ang mga pagbabago sa panahon ngayon, ang laganap ang social media at self-promotion. Nagkakaroon ng virtual faith pero kulang sa sakramento. Maraming nangangailangan ng tulong emosyonal, physical at espiritual. Ang tugon natin ay magsumikap na maging tahimik na lingkod ng Diyos. Isabuhay ang panalangin, limos at pag-aayuno ng may kababaang loob. Kilalanin ang mga pagkukulang, hindi pagdalo sa misa, panlalamig sa panalangin, paninira sa kapwa, at humingi ng sakramento ng kumpisal. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus at sa pamamagitan ng Inang Maria, aming inilalapit ang aming mga panalangin para sa kagalingan ni Obispo si Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, at si Raymond Lawrence. Lahat na may karamdaman sa aming pamilya at buong sangkatauhan. Pagalingin mo sila ayon sa iyong dakilang kalooban. Palakasin ang kanilang katawan at espiritu at ipagkaloob ang kapayapaan mula sa iyo. Ina ng kagalingan, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, manggagamot ng Diyos, ipanalangin mo sila.
Manalangin tayo para sa mga pumanaw. Panginoon, ipahinga mo sa iyong liwanag at kapayapaan ang kaluluwa ni Pope Francis, Manuel Sr., lahat ng kaluluwa sa purgatorio, at ang aking pinapanalangin ng mga nagkamaratay na. Ang aming mga mahal sa buhay na pumanaw, lalo na ang inalay naming panalangin ngayon sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, naway mapatawad ang kanilang mga pagkukulang at maipagkaloob mo sa kanila ang buhay na walang hanggan. Ang walang hanggang liwanag ay kanilang kaningningan. Naway sila'y magpahingang payapa. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Mateo, panawagan sa tunay at tahimik na kabanalan. Sa pangalawang Korinto, ang pagpapalad ng bukas palad na pagbibigay. Catechism of the Catholic Church, panalangin, limos at ayuno bilang anyo ng pagsisisi. Katotohanan sa paggawa at hindi pakitang tao. Panalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Gaudete et Exsultate ni Pope Francis, ang kabanalan sa tahimik na paggawa ng mabuti. YOUCAT, panalangin para sa mga yumao at pag-aayuno. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!